Good day everyone. Yung naging cause ng ating kamatay ng ating inahin na Black Astrolorp ay yung hindi siya natunawan. Tapos dun namin napansin kasi kanina, imbis na ililibing ko na, nanghinayang naman ako sa ano. So binigay ko sa uncle ni Tintin, pinakatay natin. At doon nakita niya, hindi nga natunawan kasi ang daming laman pa ng nasa butchi niya. Tapos doon may plastic na nakain pala yung ating alagang inahin. Kasi dito sa range natin, may mga basura, mga plastic, mga ano ng ice candy, mga ganyan. So yung plastic na nakain niya, hindi ko na pinakita, eh parang sa ano yun, sa ice candy o sa mantika na hair pack. So ayun yung naging cause kung bakit namatay yung ating inahin na 2 years na sa atin. So napakasipag mag-itlog talaga yung ating Black Astrolorp na yun. Binili natin yun kay Farm 8 na taga Goa, Camarines Sur. Bumili tayo ng inahin. 5 months pa lang, sabi niya mangitlog na ng mga ano, 6 months. So ayun nga, nangitlog. Ever since na binili natin yun at ever since na yun ay nangitlog, na tumigil lang yun siguro mga 3 weeks or 2 weeks yata, I guess. Then pagkatigil nun, sunod-sunod na itlog niya. At ayun ang naging dahilan kaya nakapagpadami tayo ng mga heritage chicken. At ang iba, naibenta na natin. Kasi ang unang barako ko pa lang na rooster nun ay yung Ayam Cemani. May mga lumabas na breed na Ayam Cemani kasi black chicken siya. So ayun ay nakapagkatay tayo nun. So try natin, talagang napakasarap nung karne. So sa pag-aalaga, madami tayong may encounter. Kasi nga, kaya namatay din yun, sunod-sunod yung ulan dito. So dito sa area natin, dyan, pababa yung tubig. Siguro, naanod yung mga basura. Kaya nakapasok dun sa range natin, sa net natin. Nakapasok dun sa loob ng kulungan nila, pinaka free range ng ating manok. So ayun, nakakain nga ng hindi natunawan. At tingin ko nga yung plastic na nandun ay yung naging cause kung bakit namatay na siya kaninang umaga. Tingin natin, o bago gising tayo, pagtingin ko, nandun siya sa itlogan niya, dilat siya. So ayun, hindi talaga siya nakahinga ng maayos. Kasi nagtataka ako, nakikita ko naman na ano, na malusog naman siya, mukha naman walang sakit, kaso wala. Yun yung naging cause. So ito po yung video na kaninang umaga.
Morning everyone. It's good morning. Mga alaga natin. Hindi maganda ang umaga kasi yung masakit na inahin natin, yung 2 taon na to sa atin. Yun siya. Namatay na naman tayo ng isang breeder. Hindi na siyang namatay. Laki pa naman nito. Namatay na ang ating breeder guys. Dami itong naibigay na itlog sa atin. Mula nung binili natin to, 5 months old eh. Talagang malapit na siyang mangitlog. Matay na yung ating ano. Ay, napaka ano, nakakalungkot dahil isa ito sa mga masakit na karanasan sa pagpa-farming. At the same time, breeder natin to eh. Ang dami binigay na itlog nito sa atin. Lalo last year. Napagpadami tayo ng sisiw dahil din sa kanya. Ngayon, ililibing natin to. Ililibing ko siya. Ayun, bilat siya namatay. Ay, wala tayong magagawa. Ganun talaga ang nakakalungkot lang. So, yun, nadadalawahan na kita ngayong buwan ng Marso. Nakakawala kasi siya ng mga nakaraan dito eh. Baka may nakain siya.
Ayan. Ang gagawin natin ngayon, ililibing natin siya. Kasi ako, pag breeder ko talaga, kahit si Bona noon, iniyakan ko ngayon to. Kasi malaki din ang pinagsamahan namin itong manok ko na to. Ay, ngayon, mula sa mga naging breeder ko manok, isa na lang yung matibay, si IMC Money. Iisa na lang. Wala akong masabi kasi masakit eh, masakit mamatayan. Hindi dahil sa nalugi ka. Ang bili ko nito 1,000. May nakapanghinayang 1,000, pero mas nakakapanghinayang yung namatay yung breeder ko na ano. Balak pa naman mag-prune. May mga Rhode Island red pa rin tayo, pero wala na tayong pure breed na Black Astrolorp. So, isang napakalungkot na umaga. So, mamaya-maya ililibing natin yan. So, yun lang po ang ating content ngayon. Hanggang sa bawasan na naman tayo. So, ayun po. Don't forget to like, share, and subscribe.